Huling naatasan na magbigay ng pahayag. Ang kanyang paksa ay Barak, tema, maging magiting at huwag maghangad ng kaluwalhatian mula sa mga tao. Maaari ka na magsimula, Brother sa ng Diyos.
Isip-isipin kayo po ay nakaharap sa isang batalyon na galit na mga sundalo. Kumpleto sila ng pinakamodernong kagamitang pandigma at nakahanda silang gamitin ito laban sa inyo. Ikaw at ang iyong mga kasama ay halos walang kalaban-laban. Hopeless. Ang tanong, ano po ang gagawin niyo? Ang totoo, ganyan-ganyan po ang naranasan ng mga Israelita noong panahon ng mga hukom. Pakisuyong sundan niyo po kung basahin ang ating Biblia sa Hukom four three. Chapter four, verse three. Alamin natin kung ano ba yung hakbang na ginawa ng mga Israelita sa tagpong yon. Ang sabi rito, at ang mga anak ni Israel ay nagsimulang dumaing kay Jehova sapagkat mayroon siyang siyam na raang karong pandigma na may mga lingkaw na bakal. At siniil niya ang mga anak ni Israel ng may kabagsikan ng dalawampung taon. Ano pong sabi rito, mga kapatid? Ang mga anak ni Israel ay nagsimulang dumaing kay Jehova. Sa anong dahilan? Kasi po, yung mga nangaapi sa mga Israelita, eh napakalakas ang puwersa. Meron silang nine hundred na mga karong pandigma, meron pang mga lingkaw na bakal. Ito pong lingkaw na bakal, ito po yung matatalim na bakal na nakamamatay. Ito po yun. Habang umiikot yung gulong ng karo, may nakakabit po yan na talim. Kaya habang tumatakbo ng mabilis yung mga kabayo, yung talim umiikot din. Kaya lahat ng madaanan niya, sigurado, may paglalagyan. Ganun katindi ang kalaban ng mga Israelita. Pero kumusta naman ang mga Israelita? Meron ba silang sandata? Bueno, binanggit ng Hukom five eight na wala silang kahit na anong depensa. Wala silang kahit na sibat man lang na panlaban. Pero nagbangon ng Diyos na Jehova ng isang tagapagligtas. Ito ay sa katauhan ni Barak. Ito pong si Barak ay nabuhay pagkatapos ni Josue. Pero hindi po ito yung Barak na presidente ng Amerika, no? Yung si Barack Obama, hindi po ito, iba po ito. Kasi yung Barak na ito ay Hukom Barak. Ito po ang magulang niya, si anak ni Abinoam to. Kaya nang atasan ng Diyos si Barak para iligtas ang mga Israelita mula sa pagkaalipin sa hukbo ng mga Kanaanita, walang alinlangan nagtagumpay si Barak dahil sa tulong ni Jehova.
Ang ginawa ni Jehovah, nilito ni Jehovah yung mga kalaban. Nagpasapit si Jehovah ng bagyo, ulan, baha at ng putik na ikinatalo ng mga kalaban. So ano pong matututunan natin kay Barak? Si Barak maliwanag na nagpakita ng pagiging malakas ang loob, matapang, at, at may pananampalataya, at meron, at siya rin po ay naging magiting. Kumusta naman po tayo mga kapatid ngayon? Tayo rin po ba ay magiting? Opo naman. Kapag po tayo ay nagbabahay-bahay sa mga tao, wala po tayong idea kung sino yung magbubukas sa atin ng pinto. Hindi nga natin kilala kung sino eh. Pero malakas ang loob natin kahit sino yung magbukas sa atin ng pinto. Kasi maaaring isang edukadong tao yung magbukas sa atin. Maaaring uh, doktor, o kaya naman ay abogado, teacher, o kaya ay konsehal, o senador, o mayor. Pero ang tanong, natatakot ba tayo makipag-usap sa kanila? Tiyak na hindi. Dahil alam natin, natutulungan tayo ng Diyos na Jehovah, tulad ng pagtulong ni Jehovah kay Barak. Ano pa po ang matututunan natin kay Barak? Nang talunin ni Barak ang hukbo, ang makapangyarihang hukbo ng mga Kanaanita, ay naghangad po ba siya ng kaluwalhatian o papuri sa kanyang sarili? Ayon po sa ulat ng Biblia, sa Hukom four nine, hindi po siya naghangad. Bakit? Kasi una pa lang, alam na ni Barak eh. Alam na niya na isang babae lang ang makapapatay sa pinuno ng hukbo ng mga Kanaanita na si Haring, si General Sisera. Pero okay lang yung kay Barak. Okay lang sa kanya kahit hindi siya makakapatay doon sa pinuno ng mga hukbo. Bakit? Kasi hindi nga po siya naghahangad ng papuri o kaluwalhatian sa iba. Kaya napakadelikado po eh, maghangad tayo ng papuri sa iba eh. Meron nga akong alam na T V show, T V program. Kapag nagtanong ang mga tao at kapag sumagot itong leader ng reliyon, palakpakan yung mga membro. Woo! Ang galing! Pero kumusta naman yung bukang bibig ng mga membro? Ang bukang bibig ba ng mga membro ay yung pangalan ng Diyos? O ang bukang bibig ng mga membro ay pangalan ng pastor nila, yung leader ng reliyon? Reliyon. Delikado po yun. Kasi imbis na yung papuri ay mapunta sa Diyos, maaaring mapunta sa tao. Magandang gabi po.
Maraming salamat, Brother Salakampos, sa iyong buhay, pamuhay na maiksing pahayag. Kinapos lang sa oras, pero mahaba pa sana yung sasabihin. Maganda yung pinag- ginawa ni Brother Salakampos dahil dahil doon sa kanyang masiglang pagbungad, nakakuha niya yung interes ng mga tagapakinig.